Good day mga kawilder, welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan. So mga kawilder, ngayon ang i-share ko naman sa inyo yung pinaka stoplight na stoplight ng sidecar. Ayan, so ipakikita ko sa inyo kung paano pagsamahin ang magkahiwalay na stoplight ng sidecar. Ayan, so dahil kinapos tayo ng materyales, so dinugtungan natin ng checkered ang plain sheet na stainless. Okay. Ayan, so pero bago yan, nais ko muli magpasalamat sa mga sulit kong sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan, so maraming maraming salamat mga kawilder sa pagsuporta nyo sa aking mga simpleng video mga kawilder. Ayan. So maraming maraming salamat. Big shout out sa inyo lahat mga kawilder at sa mga nag-subscribe, siyempre maraming maraming salamat sa inyo mga kawilder. Ayan, big shout out sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. So mga kawilder, ayan, mayroon pala ako i papa follow sa inyo. Ayan, mayroon tayo bagong Facebook page. Ayan, so pakibisita naman mga kawilder. Ayan, Par T V, paki-search naman mga kawilder. Ayan, paki-follow naman, like and share na rin mga kawilder. Sana suportahan nyo katulad ng pagsusuporta nyo sa Life of Bert channel. Ayan, so mga kawilder, tara, huwag na natin patagalin at ating ipakikita at ipakikita ko na sa inyo kung paano nga ba natin pagsamahin ang stoplight ng sidecar na magkahiwalay. Ayan. So, so yan mga kawilder na pinaka stoplight ng sidecar, no, sa likod. <clears throat> Ayan, so ito mga kawilder, kung ipakikita ko sa inyo kung anong purpose nito, itong bend na to. Ayan, oh. Ayan, may bend siya. Tapos ito, ayan, ipakikita ko sa inyo mga kawilder kung paano itong dalawa pagsamahin. Kasi itong dalawa, dapat ito mga kawilder, buo ito. Buo to. Ay ngayon, medyo kinapos tayo ng size nito na stainless, ano. Kaya ang ginawa natin, wala na tayong magawa dahil ano to, ah, kapos, ginawa na lang natin ito mga kawilder. Ayan, oh. Ayan, so ito ay pinaka stoplight. Pagsa, ipakikita ko sa inyo mga kawilder kung paano ito pagsasamahin. Yan, dalawang yan. Ayan, oh. Ayan. Sa mga beginners dyan, ayan. So pwede kayo gumawa nito mga kawilder pagka kapos ang inyong ano, inyong plain sheet. Ayan, ganun lang ang gawin nyo. Ayan, oh.
Ayan, ganyan lang bend. Kasi dapat, dapat ito mga kawilder, mayroon pa, mayroon pa pa ganito at saka pa ganyan. So ngayon, eh, kapos nga, gumawa na lang tayo ng pinakadugtong. Ayan, ito na. Kaya lang, checkered nga lang. Kasi wala na nga tayong stainless dito na plain sheet na katulad nito. Okay naman to. So ito mga kawilder, kung paano idugtong ito, ano? Ayan. Paano pagsamahin? Yan. So, ito mga kawilder, hindi ganito. Ayan, hindi ganyan yan mga kawilder. Baliktad yan. Ayan, baliktad yan mga kawilder. Ayan. Baliktad yan. Ayan. Ayan, hindi rin pa ganyan kasi may tupi ito. Doon ito sa ilalim ng pinaka kabitan ng sidecar. Ayan. So dito yan mga kawilder. Ayan, gaganyanin mo yan. Gaganyanin natin yan. Ayan. So naka-letter L yan. two by two lang ang sukat niyan. Ayan. Ayan, nakaganyan yan mga kawilder. Oh, ayan. Ayan. Kasi ito mga kawilder, ang purpose dito, magwi-welding tayo para hindi makita dito. Kasi pag tiningnan sa labas, pag dito tayo magwi-welding sa dulo, pag wala gantong tupi, maano yan, makikita sa labas. Baka nga eh, pag minalas-malas, mabutas pa, ano. Yan, panggulo yung langaw, oh. Ah, kaya pala mayroon tayong tama dyan, kaya lilanlangaw. <laughs> Ayan mga kawilder, oh, ayan, ganyan. Dito ang welding niyan, dito. Dito ang spot niya sa dulo. So ayan, pakikita ko sa inyo mga kawilder. So ayan mga kawilder, ganito yan. Yan ang forma niyan mga kawilder, ayan oh. Yan. Okay. Yan, ganyan ang forma niyan mga kawilder. Yan. Hop. Okay. Ayan. Yan ang datingan niyan mga kawilder. Yan ang forma niyan sa likod ng sidecar. Yan, ganyan yan. Ayan.
So yan mga kawilder. At saka ito, tatadtarin na natin ng welding to papunta rito, ano? Ayan. So ayan mga kawilder, tapos na. So ganun lang kasimple mga kawilder, ayan o. Ayan, okay na. Ayos na. So ayan mga kawilder oh. Ayan. Puro welding yan. Ayan, kaya hindi mo makita doon, naka may kawang. Ayan.